Kayo talagang mga lalaki, wala kayong pakialam sa mga asawa nyo. Napapagod din naman kami. Nai-stress, nagkakasakit, tao kami, hindi robot. Paggawa namin ng mga gawaing bahay, pag-alaga ng mga anak, pagtulong sa inyo makahanap ng panggastos, hindi nyo man lang ma-appreciate, minamaliit nyo pa kami. Hindi nyo alam pinagdadaanan namin araw-araw tuwing umaalis kayo ng bahay. Pinagsasabay-sabay namin lahat ng gawain para maraming matapos sa isang araw. At pagkatapos, mag-aalaga ng mga anak habang rumaraket. Kahit na nalilipasan na kami ng gutom, laging napupuyat, walang tigil kakaisip at naghahanap ng iba pang paraan para kumita ng pera. Habang nasa bahay at nag-aalaga, tapos sasabihan nyo kami nang wala naman kaming ginagawa. Puro lang kaming cellphone, hindi na namin inaasikaso ng maayos ang mga bata, pati kayo hindi na namin napagsisilbihan. Bakit? Natanong nyo na ba kami kung okay lang kami? Kung may masakit ba sa amin? Kung kaya pa ba namin? Kung gusto ba namin magpahinga? Kahit inaantok na kami at pagod at gusto na naming magpahinga, tapos kakalabit pa kayo, bawal humindi kasi sasabihin yung responsibilidad naming pasayahin kayo. Kapag umayaw kami, pag-iisipan nyo kaming may iba na. Kapag pumangit na kami, ikukumpara nyo kami sa iba. Tapos kapag inayusan naman namin mga sarili namin, sasabihin yung gastadora kami. Hindi na namin alam kung saan kami lulugar. Hindi na namin alam kung asawa pa ba kami o alila nyo na. Dahil maski kamustahin kami, hindi nyo magawa. Kahit nakikita nyong nahihirapan na kami, hindi nyo man lang kami tulungan. Kapag aalis, mamamasyal, lahat isipin namin. Tapos kayo, tanging sarili nyo lang. Kapag kakain, sarap na sarap kayo sa bawat subo at hinay-hinay. Samantalang kami, parang sundalo kung kumain at minsan, uunahin muna ang anak kahit nagugutom na. Kapag inaya kayo lumabas, mamasyal ng barkada nyo, okay lang kahit anong oras kayo umuwi. Kapag kami may limit sa oras dahil may mga gawaing bahay pang naghihintay, tapos kasama pang mga anak namin. Kapag may sakit kayo o may masakit sa inyo, inaalagaan kayo. Kapag kami, baliwala na. Hindi nyo man lang kami maalok ng pahinga. Magbibigay kayo ng budget na sapat lang, hahanapan nyo pa kami ng sukli. Maski pang merienda namin ay wala. Nung nanliligaw pa lang kayo, todo alaga kayo sa amin. Halos ayaw nyo kami padapuan ng lamok. Todo tanong kayo kung kumain na kami. Dahil sabi nyo, bawal kami magutuman, bawal kami magkasakit. Todo effort pa kayo dati. Ngayong nakuha nyo na kami, wala na. Wala na kaming halaga. Napakasakit isipin. Hindi lang naman kayo ang nahihirapan at napapagod. Hindi lang naman kayo ang napipressure. Pero sana naman kung ano yung alaga at pagmamahal na binibigay namin, masuklian nyo. Kinakaya namin ang sitwasyon dahil may pinanghahawakan kami. Yun ay ang salitang binitawan nyo sa amin, na mahal nyo kami na asawa nyo. Huwag nyo naman sanang isawalang bahala ang feelings namin. Ipakita nyo ang suporta nyo. Ipakita nyo ang sinasabi nyong pagmamahal.
Mga mahal naming asawa, sana'y pakinggan nyo ito dahil ito ang hinaing naming mga asawa ninyo.